Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome back to another tutorial video. At ang tutorial natin for today ay kung paano tayo maglagay ng voice over sa ating mga video kahit hindi ka nagsasalita.
What?
Yes, narinig nyo yan guys, kahit hindi ka nagsasalita. Siyempre, ito ay perfect sa inyo guys. Ayan, sa mga mahiyain dyan na ayaw iparinig ang kanilang original voice. Ayan, ito ay perfect sa inyo guys. At kung interesado kayo dito, samahan niyo ulit ako at ituturo ko sa inyo guys. Ayan, so let's get started. Pero bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa channel na to, ayan, please feel free to click that subscribe button down below. And don't forget to hit the bell button as well for you to be notified every time na mag-upload ako ng bagong videos. Ayan, so maraming salamat. So let's get started. So let's go. Nandito na tayo sa ating phone screen. So of course, naka-download na kayo ng inyong CapCut apps. Ayan, so open natin yung CapCut. Siyempre, unang step, open muna natin yung CapCut. At siyempre, piliin ang new project. Click natin yung new project. Pangalawa, pumili ng video na gusto mong i-edit at i-add ito sa timeline. Ayan, so hanap tayo ng video na pwede nating i-edit. Ayan, kumbaga ito. Ayan, piliin natin ito. Ayan, so kung nakapili na kayo ng video, ay ito na siya. Tapos i-add na natin. I-add na natin sa timeline. Okay, i-mute muna natin yung voice, original voice niya. Yan, ganyan siya. Okay, kung okay na yan guys, ito na yung video na nalagyan natin ng voice over. So, pangatlo, tap text. Yan, itap text natin. Tapos, add text. Add text. Tapos, i-type ang script ng iyong video. Ayan, kumbaga meron na kayong script. Yan, paste na natin dyan. So, yan na yung script nyo nga. So, ito na siya. Okay. Okay na natin yung voice over. Ayan, so naka-add text na tayo. Ayan, try natin. Adjust muna natin ng ganyan para makita natin yung mga, oops, nasobrahan. Hanggang dito lang. Ayan. Ayan, so na-add na natin yung ating script. Ayan, so kapag natapos ka na, piliin ang text layer at itap ang text to speech. Ayan, so pag okay na yan, harapin natin yung text to speech. Ayan, so itap natin tong text to speech.
Ayan, so dito, pwede kang pumili ng voice style, male o female at language na gusto mo. Ayan, so ayan, ito yung trending. So pili tayo sa trending na to. Ayan, so may English, may Indonesian, narration. Ayan, so dito muna sa trending. Ayan, so pwede ka mamili dito kung sino yung mga gusto nyo, female voice, male voice. Ayan, so ang ginagamit ko kasi si Adam. Ayan, so i-tap natin ito. Ayan, so pili tayo dito. Ito ang pipiliin natin.
You're using the text-to-speech feature. Choose a voice you like.
Ayan, so pagkatapos pumili na, itap ang generate at automatic lalabas ang audio sa voiceover. Ayan, so i-click na natin to. Okay na natin. Ayan, so mag-generate na siya. Ayan, wait lang natin. Ayan, so sabi niya dito is speech generated. Ayan, so pwede mong i-adjust ang timing ng audio para tumapat sa bawat step na video. Pero ito ay okay lang, ganito lang siya. Ayan, kasi hindi ko na talaga i-adjust. Ayan, ganyan lang siya. Pero yung text, i-adjust natin. Ayan, liitan muna natin. Oops. Ayan, para kasya doon sa box niya. Ayan, liitan muna natin. Ganyan siya. Ayan, so itatago muna natin dito. Ganyan siya. Ayan, so ay testing natin. Ayan, so pwede mong i-adjust ang timing ng audio para tumapat sa bawat step na video mo. Depende sa'yo yan. Optional magdagdag ng background music, pero siguraduhin na mas mababa ang volume kaysa sa voice over. Ayan, nasa inyo yan kung gusto nyo magdagdag ng background music. Ayan, so i-testing natin. Pakinggan muna natin yung voice over script na nilagay ko. Ayan.
Good morning! Eto na ang aking simpleng morning routine. Una, syempre maghahanda ako ng kape kasi walang araw na kompleto kung walang kape. Habang naamoy ko ang aroma ng mainit na kape, kumuha rin ako ng bread slice at nilagyan ng paborito kong coconut jam. Ang sarap, perfect combo para sa umaga. Ito ang routine ko mula Monday hanggang Sunday, simple pero bigay energy sa buong araw. Kayo ba, ganito din ba ang morning routine ninyo? Share nyo rin.
Ayan, so ganyan siya. So depende kung paano yan. Yan, kung i-adjust nyo rin itong video, ayan, kumbaga iksihan nyo lang ng video nyo. Yan, so iksihan na lang natin. Itapat din natin itong video doon sa voice para saktong-sakto lang. Adjust natin. Ayan, itapat din natin dito sa voice para saktong-sakto. Natapos yung voice over, natapos na rin yung video mo. Ayan, ganyan siya. So, try natin.
Good morning! Eto na ang aking simpleng morning routine. Una, syempre maghahanda ako ng kape kasi walang araw na kompleto kung walang kape. Habang naamoy ko ang aroma ng mainit na kape, kumuha rin ako ng bread slice at nilagyan ng paborito kong coconut jam. Ang sarap, perfect combo para sa umaga.
Yan.
Ito ang routine ko mula Monday hanggang Sunday, simple pero bigay energy sa buong araw. Kayo ba, ganito din ba ang morning routine ninyo? Share nyo rin.
Ayan, ang galing, di ba? Okay, so ayan. Kung gusto mong mas malinaw, pwede ka rin gumamit ng auto captions para automatic na lumabas ang subtitles. Ayan, so punta tayo dito sa, balik natin yung sa una. Ayan, so click natin yung auto captions. Ayan, so pipili kayo dito ng one. Ayan. Maghanap tayo ng template. Ayan, so type natin tong template na to. Ayan, so hanapin natin. I-generate muna natin. Try natin ito. Ayan, yung template na yan. Okay, wait lang natin. Generating captions. Okay, so ayan na. Ayan. So, di ba ang galing? Tapos yung original na voice natin kanina, ayan, itong maliliit na to. Itago natin, baba natin dyan, yan, para hindi nakikita. Parang nakikita lang dito ito. Okay, mute muna natin para hindi magsabay-sabay yung voice. Okay, saan na yung volume niya? Ayan. Okay, wait muna natin. Ito, testing muna natin.
Good morning!
Ayan.
Eto na ang aking simpleng morning routine. Una, syempre maghahanda ako ng kape kasi walang araw na kompleto kung walang kape. Habang naamoy ko ang aroma ng mainit na kape, kumuha rin ako ng bread slice at nilagyan ng paborito kong coconut jam. Ang sarap, perfect combo para sa umaga. Ito ang routine ko mula Monday hanggang Sunday, simple pero bigay energy sa buong araw. Kayo ba, ganito din ba ang morning routine ninyo? Share nyo rin.
Ayan, so itong caption na to, ayan, pwede rin yun i-adjust yan. Pwede dito sa baba, pero tignan nyo itong line, itong nakita nyo yung blue na line, o blue ba to or green. Ayan, so kailangan hindi siya lalampas sa line na yan, ayan, para makikita sa screen. At ito naman pwede nyo i-adjust sa taas. Ayan, it's either sa taas dyan, dito, or dito, or dito. Ayan, mas maganda dito. Sa akin, nilalagay ko dito. Ayan, mas okay dito. Ayan, so depende sa inyo yan. Nasa option yan kung saan nyo ilalagay itong caption niya. Ayan, so at mas magandang maglagay din ng caption para kumbaga ikaw ay nanonood sa sasakyan, nasa loob ka ng sasakyan, nasa office ka, ayaw mo naman marinig yung boses na pinapanood mo. Ayan, pwede mo lang siyang i-mute. At least nababasa mo kung ano yung sinasabi sa video. Ayan, dahil may caption. At ayan, meron ka ng voice over sa video na pwede mong i-share sa TikTok, sa YouTube, at sa Facebook. Ayan, so ganito siya guys. Diba ang galing?
Ayan. So pagkatapos na nito, pag okay na lahat yan, pwede mo na siyang i-export. Yan, kumbaga, export na natin.
So yan ang ating tutorial for today's video kung paano tayo maglagay ng voice over sa ating mga video gamit ang CapCut na hindi nagsasalita. Ayan, so ito ay perfect sa mga
Nag-uumpisa pa lang na mag-video or nag-uumpisa lang mag-vlogs or nag-uumpisa lang gumamit ng voice over na hindi confident sa kanilang mga boses. At syempre kung sa tingin nyo ay nakatulong ito, ayan, don't forget to share, like, comment, and subscribe, of course. Yeah, so thank you so much for watching and we'll see you again on my next video. Stay safe, God bless to all, and bye for now.